Hi guys! Welcome back again!
Actually guys, doon dapat ako pwesto sa tindahan ko. <laughs> Doon. Doon dapat ako mag-video. Kaya lang, nahiya ako kasi ang daming tao sa labas. Hindi ako <laughs> makapag-explain ng maayos. Kaya pagpasensyahan nyo na, dito na lang. Ito na yung background ko. Imbis na mas maganda ko yung background ko, yung mismo aking store, di ba? Pero ayun nga, ay nahiya talaga ako mag-vlog pag may mga tao. Kaya dito na lang muna.
I-share ko lang sa inyo guys kung ano yung mga products or mga paninda ko dito na hindi pwedeng mawala tuwing nag-aangkat ako or namimili ako sa Divisoria or kung saan man ako namimili ng aking mga natitinda nga dito sa aking tindahan. At ito yung mga items na yun guys. Hindi ako pwedeng mawalan nun dahil yun ang isa sa mga mabenta talaga sa akin. So first, kapag namimili ako, kailangan lagi akong may mga stickers. Pwera na lang guys kung meron pa akong stocks, tas namili ulit ako. Pero hindi talaga maiwasan, bumibili pa din ako kahit meron pa akong natitira dito. Kasi yung mga stickers na yon is talagang mabenta siya sa mga bata, ang babae. Or kahit mapalalaki man guys, ayun, nabibili pa din. So depende sa klase ng stickers kung puro pambabae yung sticker. Minsan naman, meron naman akong sticker na unisex, yung pwede sa lalaki, pwede sa babae, nag-a-assorted ako para kapag may mga batang lalaki naghahanap ng stickers, syempre meron tayong ma-ipipresent. Pero sa ngayon guys, ito yung mga stickers na meron ako.
Ito guys, ito yung aking mga stickers. Ayan, meron pa ako ditong Labubu, pero tatlo na lang yan siya guys. Ayan, sobrang dami ko kasi talaga mga stickers dito kasi hindi ako nga pwedeng maubusan or mawala ng stocks. Kaya nagtatambak talaga ako ng mga stickers. Ayan, ayan pa yung mga iba ko pang mga stickers, may maliliit, malalaki. Tapos itong beanie guys, ayan, medyo natagalan yan kasi hindi ko alam, parang hindi na siya uso. <laughs> Nanamlay na yung mga bata dyan sa beanie na yan. So, ayun. Yung aking iba pang stickers is ito pa, ayan, meron pa akong mga mahahabang stickers dito. And meron pa din akong stocks doon sa loob ng bahay. Yung Labubu ko na sticker na booklet, yun ay ubos na. So, ayun, kahit papaano may natira pa naman tayong stickers dyan.
So, yun yung mga stickers ko na available ngayon dito guys. Hindi talaga ako mawawalan. So, yun yung mga stickers na natira sa akin. So, siguro pag ano ko, naubos na kasi guys yung Labubu ko na stickers na akala ko matagal siyang maubos. Pero nung nakita ng mga bata at nalaman nila na ganun pala yung laman nun, ayun, sunod-sunod na nilang binili hanggang sa naubos na at may mga naghanap pa. Pero syempre, sa susunod kong balik, ibang stickers naman yung bibili ko. Paiba-iba tayo, kahit mabenta siya, papalitan ko naman ng mga ibang stickers naman. So sa ngayon, ito lang muna ang mga stickers na makikita nila. Yan lang muna mga stickers. And the next items guys na hindi pwedeng mawala sa akin is yung mga slime.
Alam niyo naman guys na mabenta talaga yung slime sa akin. Meron akong tig 10, tig 12 pesos, and tig 5 pesos. So kapag water slime, yung water slime tsaka yung binibenta ko guys na plain lang na tig 10 is parehas lang sila ng price. Pero nabibitin kasi ako sa ano, sa presyo na tig 10 lang. So yung water slime, since yun ang mas pinakamabenta sa akin, yung medyo tinaasan ko siya. So ginawa ko siyang 12 pesos. So yun ang mga hindi pwede din mawala sa akin dahil sobrang mabenta din talaga yan. Tapos isa pa dun guys is yung parang kakambal niya na din yun eh. Parang slime din yun siya eh. Yung itong aking bouncing clay. Actually, yung bouncing clay is mas mabenta siya kaysa slime kasi yung bouncing clay is very affordable. Tigpa 5 pesos ko lang talaga siya binibenta. And yun yung mas parang mabilisang napipili ng mga bata at napaka-attractive kasi talaga ng bouncing clay. Lalo na pag maraming kulay yung display ko. And meron ako guys na shop sa Shopee na parang binlog ko na din yun. And ayun, nilagay ko yung link dun guys. Hanapin niyo na lang dun sa mga ano ko, sa mga video ko na in-upload dito sa channel ko na bouncing clay. Yung, basta yung title niya may bouncing clay na nabili ko sa Shopee. Napakamura ng pinagbilhan ko noon. And napakarami niyang kulay guys. Iba-ibang kulay siya meron. Meron kasing binibenta sa Divisoria na parang limited lang yung kulay. Ayun, napakarami niyang choices of color at titingkad sa ang gaganda ng mga kulay niya. Then next naman guys, isa pa sa mga hindi pwedeng mawala sa akin ay itong balloons. Lagi din akong may balloons dapat kasi mga batang maliliit, pagkasama yung mga tatay nila or nanay na balloons talaga agad yung naiisip. Kaya ayun, may okasyon man o wala, ang balloons ay nabibili talaga sa akin dito. Almost every day guys. Para din siyang bouncing clay na almost every day talaga siya nabibili. So, ayun, lagi akong may balloons. Then another products or items guys na hindi din pwedeng mawala sa akin is yung mga pang, sa mga pang boys naman guys, ito naman ay yung mga espada. Yan. Kapag nag-aangkat ako, namimili or naghahanap talaga ako ng iba-ibang klaseng espada. Yung mga knife, balisong, magic knife, lagi talaga akong merong ganyan kasi yun lagi ang sobrang mabenta niyan sa akin dito pagdating sa mga lalaki ha. Tapos minsan pag sobrang ano niya, sobrang click siya, pati mga girls, na-influence siya ng mga batang lalaki na bumili nun. Kaya yun, lagi din akong dapat merong ganun. At nakaka-excite bumili lagi ng mga ganun, mga ispa-espada. Tapos nai-excite akong ano, tumingin-tingin kung may mga bagong designs. Ayun. So, gayon. Kagaya nun ng mga balisong. Tapos ngayon guys, paubos na yung mga ganun ko, mga knife-knife ko. So, ito na lang ang meron ako ngayon.
And then guys, last thing na hindi pwedeng mawala dito sa aking display is mga cars naman. Dahil pag mga batang lalaki na maliliit naman, cars naman ang hinahanap. Meron ba kayong car? So kahit anong klaseng car, basta car or motorcycle, basta yung may gulong. Yun, basta yun may gulong. Meron ako lagi doon. Kahit isang klase lang, pwede na yun. Kahit ano, basta meron ako dapat. So yun guys, yung mga products na hindi pwedeng mawala sa akin. Yung lima na yun, lima ba or anim? Yung anim na yun. Ayan. So yung ibang naka-display, mga ano na lang yun, kung depende na lang yun pag may nakita akong ganitong ano, sinasali ko. Basta yun, anim na yun, kailangan lagi akong meron nun dito sa aking display. Hindi dapat siya mawala. Pagdating naman guys sa mga candies, ito naman ang hindi din pwedeng mawala sa akin. Actually, dalawang klase lang yun, hindi pwedeng mawala sa mga display ko. Yung karate belts and yung lollipops. Actually, dapat nga may isa pa eh, pero hindi ko na siya guys nabibili dahil nahihirapan ako magbitbit dahil sobrang bigat talaga niya. Pag namimili ako sa Divisoria, yung mga spray candy, yung mga spray juice, juice na ini-spray, di ba minsan meron yung lighter, merong cola, mga soft drinks yung design, tapos may perfume na design. Napaka mabenta niyan sana dito sa akin, kaya lang, yun nga, tumigil na ako mamili ng mga mabibigat na mga products dun sa Divisoria. Gagaya nga ng mga candies, sa Shopee na ako. Pagdating naman sa Shopee guys, wala akong mahanap na, ano lang, na mura, na pwede kong ibenta pa din ng 5 piso. Hindi kagaya sa ano, sa Divisoria. Sa mga candies, nakakahanap pa ako ng pwede kong maibenta pa lima-lima dito sa tindahan ko, sa Shopee or sa Lazada. Pero sa mga spray, medyo ano na, medyo pricey na yung spray nila. Pwede na ibenta, ano, kailangan ibenta mo siya 6 hanggang 7. So, hindi ko alam kung mabibenta ko pa kung ganong presyo ko siya ibebenta. Kaya hindi na muna ako nang kumuha. So, yun lang, karate belts and yung lollipop. So, yun guys sa mga candies. Tapos, dumako tayo dun guys sa mga laruan ko na, yung mga binibili ko sa 10-10, yung medyo malalaki na. Hindi man siya kalakihan na. Yung medyo, yung parang kagaya ng mga Rubik's Cube, mga ganun. Meron lang akong isang klase na hindi ko din siya maiwasang hindi bilhin kasi mabilis din siyang mabili sa akin is yung writing board. Tag 10 pesos each. Doon siya sa 10-10 guys, sa Fundidor Street yung binibilhan ko. Hindi yun siya pwedeng mawala sa akin. So, kada mag-aangkat ako, diba, pag papunta na ako ng Divisoria, lagi akong nakakabili nun kasi bago ako pumunta daw, Nauubusan na talaga ako ng stock. So, pagbili ko, mamimili na ulit ako ng writing board. Merong plastic, merong cardboard. Yung parang cartoon lang. Depende lang kung ano. Sana may mga bago silang design. So, para kahit ganun pa din, makikita nila whiteboard pa din. Pero at least may bagong makikita sa mata nila. Ay, may bago sila makikita na bagong design sa writing board na yon. Ganun, para, ayun, ma-attract pa din sila. Tapos, guys, isali ko na din itong mga accessories ko. Ito naman yung mga hindi pwedeng mawala sa accessories ko. Actually, <laughs> isa lang yung natatandaan kong hindi din pwedeng mawala. <clears throat> Medyo mahirap, guys, makabenta ng mga accessories. Totoo lang. Kasi yung mga display ko dito ngayon, medyo matumal yung accessories ko ngayon. Siguro by occasional siya. Occasionally lang siya. Siguro mas nabebenta lang siya pag may okasyon. Baka parang ganun. So, ang para lang sa akin ngayon na kailangan lagi ako may display is yung mga Sanrio, guys. Yun ang dapat na meron ako lagi. So, yung mga nabanggit ko na yun, guys, na mga products, yun ang hindi pwedeng mawala dito sa aking mga display kasi always talaga silang hinahanap. Pag wala ako nun, talagang hinahanap nila, guys, at tinatanong nila kung meron ba ako ng mga items na yon. Kaya kada mag-aangkat ako, yun talaga lagi ang meron sa akin. So kayo guys, ano ba ang mga best seller din sa inyo or yung mga products na hindi din pwedeng mawala sa mga display ninyo? Share nyo nga guys sa comment section para ma-compare natin kung magkakaparehas ba tayo or depende lang talaga sa mga bata or sa location. So, yun lang guys. Until our next video. Bye!